Sa linya na natin ang isa sa ating panauhin para sa araw na ito. Manghihingi po tayo ng update, ano, sa sektor ng ating agrikultura kasi karaniwan pagka ganitong mga panahon, yung sektor ng agrikultura ang matinding tinatamaan ng epekto ng bagyo. Nasa linya po natin ang tagapagsalita ng Department of Agriculture, walang iba kundi si Assistant Secretary Arnel de Mesa. Good morning, Assistant Secretary de Mesa, sir.
Good morning, Asec.
Hi, Tuesday and Christian. Good morning. Magandang umaga po sa lahat ng taga-subaybay.
Opo, Asec, alam namin na kaaalis pa lang ng bagyo. Sa mga sandaling ito, I'm sure hindi pa naman talaga pumapasok yung bulto ng reports galing sa iba't ibang field offices natin sa sektor ng agrikultura. Pero so far, sir, ano na po ba yung nababalitaan ninyo o nakukuha nyong initial reports sa sektor ng agrikultura natin? Speaking of pinsala na iniwan nitong bagyo.
Yeah, Tuesday. Tama yun, ongoing pa yung validation natin. Bagamat merong mga initial report, napakaliit pa lamang ng damage, especially dito sa Western Visayas, dito sa area ng Bicol, at ganun din dito sa may bandang Region 2 at Region 1. So, we'll update you as soon as makita natin yung, kasi pag minsan yung mga report dumarating yan mga 3 to 5 days, yung karamihan
Mhm.
Mm.
after ng mga sakuna, lalo na sa sektor ng agrikultura, kasi yung ating mga kapartner na field offices at saka mga local government units,
Mm. Mhm.
Mhm.
talaga nag-iikot yan to validate yung mga damaged areas.
Ayan. Asec, sa panahong ito ba, August po kasi ngayon, ano ba tayo ngayon? Nagtatanim ba tayo o nag-ani na ba? O ano ba ang cropping calendar nga natin ngayon?
Ngayong wet season, ito yung main crop season natin. Karamihan ay nakatanim na at nasa vegetative stage, yung iba nasa reproductive stage.
Hmm. Naku.
Mhm.
Konti pa lang yung nasa maturing stage, yung mga nagtanim ng maaga. Ito yung nag-early planting.
Mhm.
Karamihan ng taniman kasi natin pag ganitong wet cropping season, ano yan, may mga nag-start ng April, May hanggang June.
Hmm.
April, May, June.
So yung ibang July, very late na yon na pagtatanim naman.
Mm.
So karamihan ngayon talaga naka-establish na yung crop doon sa mga areas.
Ayun. Mm.
Pero ano yun, Asec, o lumubog, nalubog kaya yung mga tanim nila?
Nasa kalagitnaan. Mhm.
Mayroon bang pag-asang mabuhay pa yun o nalunod na?
Yung bago dumating yung Crising, doon sa analysis natin, about 742,000 hectares ng rice and corn areas.
Mhm.
Mhm.
Sa rice, mga Almost 90% na nasa vegetative stage dito sa mga areas na ito na posibleng tamaan.
Ibig sabihin?
So, of course, i-validate yan.
Uy.
Pag yon ay nabaha sobra, of course, malulunod, pwedeng mamatay yung halaman. At yun nga lang, kung nasa early, pwede tayong magtanim uli.
Mhm.
Madidelay lang tayo ng konti doon sa mga areas na nabaha. So, ganun yung mangyayari dyan, Tuesday and Christian.
Hmm.
Asec, at this month, at this moment, ano yung pinakaprodukto na maraming nakatanim na posibleng maapektuhan ng ganitong lagay ng panahon? Para lang maintindihan ng ating mga kababayan.
Base dito sa forecast track, karamihan talaga niyan ay palay at mais kasi lalo na rito sa may eastern side natin.
Hmm.
Palay at mais talaga yung posibleng tamaan.
Mhm.
Though dito sa Western Visayas, palay din yan. Dito sa Calabarzon, of course, yung mga gulayan natin. Sa Cordillera naman, yung mga highland vegetables natin.
Mhm.
Ayun.
Oo. Among those regions sa ASEC, meron ba tayong initial report kung ano yung pinaka naapektuhan nitong bagyo maging ng habagat?
Dito sa Western Visayas at saka sa Region 2, bagamat patuloy pa nga yung validation, hindi pa natin yan may release.
Mhm.
Yung iba kasi konti pa lang talaga.
Mm. Asec, pagka ganito ba, alam naman natin taon-taon sa ganitong buwan o panahon, talagang umuulan, kasi tag-ulan at bukod dyan yung bagyo. Usually ba, pagka ganito, may epekto bang nangyayari doon sa supply ng ating bigas pagka ganyan o nababawi naman?
Accounted na natin yan Tuesday doon sa
Right.
Hmm.
ating yearly na production at saka losses.
Mm.
Sa buong taon kasi may mga 18 to 21 na bagyo. Hindi naman lahat yan tumatama.
Mm.
Mga 4 hanggang 5 dyan yung na-experience natin talaga na o yung malaki yung damage sa atin, lalo na sa sektor ng agrikultura.
Mm.
Mhm.
Sa palayan, ano yan eh, mga 350 hanggang 500, pag minsan hanggang 600,000 metric tons yung nababawas sa produksyon.
Mhm.
Last year, matandaan natin na nagkaroon ng El Nino,
Malaki-laki din.
Mhm.
nagkaroon ng La Nina at matinding mga pagbagyo. Umabot hanggang 1 million metric tons yung nabawas sa produksyon natin.
Oh.
So, from 20.06 noong 2023, bumaba yun ng 19 million metric tons last year.
Oo, mhm. So, sa ngayon hindi pa natin pwedeng matansya, no, kasi nasa pangalahati pa lang naman tayo ng taon. Pagka ganitong may mga pinsala, ay, eh, ano ang paano natin matutulungan yung ating mga magsasaka, ASEC, yung mabawi ba naman yung kanilang puhunan?
Mhm, mhm. Puhunan.
Mm.
Yeah, tama Tuesday, dahil sanay na nga tayo sa ganitong mga pangyayari sa atin, lalo na yung mga pabago-bagong klima. Yung ating mga regional field offices at saka LGUs, nakapartner natin, meron na tayong mga nakapreposition na mga binhi, pataba, yan ay sa palay, mais, sa high value.
Mhm.
Sa livestock, meron naman tayo mga biologics at saka mga ano tawag dito, mga gamot.
Mhm.
Mm.
Tapos sa fisheries, merong mga fish stocks at saka yung mga paraphernalias na pag ready na uli sila magtanim, immediately may naka-standby tayo ng mga binhi at mga pataba.
Mhm.
Of course, nandyan din yung ating indemnification under the Philippine Crop Insurance Corporation para makarecover din nga sila, may pampuhunan.
Yes. Mhm.
At kung may mga damage, lalo na sa agriculture infrastructure o gusto natin magkaroon sila ng alternative livelihood, yung ating Quick Response Fund, 1 billion yan every year.
Mm.
At pag naubos, nare-replenish yan kapag matindi yung mga sunod-sunod na bagyo.
Mhm.
Kagaya last year, kung di ako nagkamali, na hanggang 3 billion yung na-access natin na Quick Response Fund.
Hmm.
Mhm.
So, ganan yung mga ilan. Of course, pag meron talagang mas matindi pa, yung ating mga kaibigan sa kagaya ng Food and Agriculture Organization o FAO, palagi yan tumutulong sa atin sa pagbibigay din ng mga additional assistance at iba pang multilateral at bilateral organizations.
Mm.
Mhm.
Ayun.
Asec, tuwing may mga bagyo na ganitong panahon, ano, laging may mga tanong, maapektuhan ba ang supply at presyo ng mga produkto, partikular na yung bigas? As of this moment, Asec, meron bang dapat ipangamba?
Sa ngayon, Christian, wala tayong dapat ipangamba. Unang-una, napakataas ng stock inventory natin na marami tayong stocks ngayon, both local at international na stock natin ng palay.
Mhm.
So kahit may, yun nga, sabi ko nga, all accounted yung mga ganitong klaseng pagbagyo doon sa overall supply and demand analysis natin.
Yes.
At ito naman, hindi naman ito ganun ka laki pa yung pinsala at madali rin naman din na i-recover.
Mhm, mhm.
Kumbaga, ano na natin ito, year in and year out, tansya na natin kung ano yung
Yes.
Mm.
mga pangyari, ano yung magiging response natin. At yun, palagi tayong nakikipag-coordinate sa mga LGUs on how we can better assess and implement yung mga projects natin on the ground.
Oo, kaya lang Asec, sa palay at bigas ang binabanggit ninyo, yung isda, supply ng isda at saka gulay pangkaraniwan, yung epekto niyan, yung taas presyo sa mga palengke.
Oo nga, ano. Mhm.
So, mayroon ba gaano kalaki ang pwedeng itaas sa presyo ng mga produkto na yan?
Pag ganito, normally nakaka-experience tayo ng acute increases up to 10% pag minsan ng presyuhan.
Hmm.
Lalo na sa pangisdaan kasi bawal talaga mangisda. So walang mangingisda yan.
Correct.
Pero after some time naman, babalik din agad. After, maganda rito, na Kumbaga nakita na agad ni Secretary na pag ganitong panahon may mga ganitong problema. So nagpauna na agad siya ng importation for 25,000 metric tons ng mga isda. Ito yung sa Certificate of Necessity to Import na kailangan natin.
Anong klaseng mga isda yan, Asec? Galunggong?
Halo-halo na to Tuesday. So may galunggong, may mackerel. Do yung sa ngayon, base na rin doon sa usapin, medyo tinigil pansamantala yung pag-issue ng SPSIC ng galunggong at saka mackerel dahil merong mga ilang risk na nakita at dapat isaayos yan para maiwasan yung mga violations at saka mga infringement.
Ano yung risk na yon, Asec?
Pag minsan kasi merong misdirection noong imported na mga isda at yan ay ano ngayon, nire-review ngayon.
Alright. Dito tayo dumako sa 20 pesos na bigas program, ASEC. Saang-saang parte na po ba ng bansa na ipararating ito?
Sa ngayon, Tuesday, nasa more than 140 na mga sites na tayo sa buong bansa. Karamihan nito ay mga Kadiwa, tapos yung sa LGUs, more than 40 na local government units na yung kapartner natin. Bukod pa rito yung ginagawa na partnership natin with DOLE para do sa mga minimum wage earners, nationwide din yan.
Right.
At yung sa Walang Gutom program ng DSWD na kung saan naman yung kanilang mga beneficiaries ay may access din.
Mhm.
Kasi binibigyan sila ng 3,000 na monthly electronic cash transfer.
Yes.
So, yung part nun ay pwedeng bumili sila ng 20 pesos na bigas.
Yun ang maganda ron, ano, para medyo malawak yung nararating ng ating murang bigas. On track po ba ang DA doon sa target na maipaabot ito doon sa iba pang bahagi ng bansa para sa taong ito, ASEC?
Ngayong taon na ito, on track tayo. In fact, almost every week, every other day, nagbubukas tayo ng mga bagong Kadiwa sites. Yung pinakahuli rito sa Batangas, sa Guimaras, dito sa Baguio. So marami tayong mga bagong binubuksan na mga Kadiwa sites. In terms sa supply, nasa 450,000 metric tons o almost 9 million bags yung supply ng NFA at kailangan ilabas na rin talaga ng ilabas yan kasi mag-harvest nga tayo ngayong
Yes. Yes.
Mhm.
parating na wet cropping season. So kailangan paikutin eh. So malaking bagay din yung proposed bill ni Speaker, yung rice bill, para maibalik yung kapangyarihan ni NFA sa kanyang regulations at saka sa trade o yung market intervention.
Yes.
So hindi na kailangan ng Food Security Emergency Declaration ng LGUs.
Mhm, mhm.
Kumbaga, kagaya dati, pwede nang directly si NFA ay makapagbenta sa palengke.
Right.
So mas bibilis yung ikot ng pagbili sa palay, sa mga magsasaka natin at pagbenta.
Yes. At pagbenta. Mhm.
Oo, so ibig sabihin, mas maraming palay ang pwedeng bilhin ni NFA pag nagkataon.
Mhm.
Right.
Asec, connect ko lang yung bagyo tsaka dito sa 20 pesos sa bigas, ano, hindi ba maapektuhan yung mga binibigay natin sa relief packs, relief goods ng bigas dito sa binebenta nating 20 pesos na bigas?
Christian, kung titingnan natin yung requirements ng NFA, doon sa kasunduan na pinasok niya sa NFA, yung requirement niya is 35,000 bags kada buwan.
Mhm.
So hanggang next year, nasa 495,000 bags yan.
Hmm.
Kagaya na nabanggit ko kanina, nasa 9 million bags na yung stock ni NFA.
Yes.
So walang kaming worry, lalo na sa NFA, in terms doon sa original mandate niya sa
Mhm.
Right.
RTL for buffer stocking at saka doon sa calamity relief efforts.
Yan, okay. So, itong 20 murang bigas natin, ASEC, wala bang nagiging problema sa logistics para maiparating sa mas malalayong lugar?
Wala naman kasi katuwang nga natin dito yung marami pang sangay ng pamahalaan. At yung ating NFA nakapamili rin yan ng maraming trucks at para mas mapabilis yung pagbili nga at saka pag-distribute.
Mm.
Matanda natin, inutos ni Secretary doon sa actually inutos ng ating Pangulo, ginawa ni Secretary na mag-disperse agad ng mga stocks dito sa Western Visayas at maraming napadala through, kagaya dito sa Mindoro, marami nang na-ship out sa mga barko natin.
Mm. Mm. Mm.
Mhm. Asec, yung pinakahuling inilunsad ng DA ay yung sa DSWD, ano, yung sa mga minimum wage earners.
Walang gutom.
Oo, yung walang gutom.
Walang gutom, DSWD.
Oo. Meron bang pinag-uusapan ngayon na iba pang sektor na posibleng maging benepisyaryo nitong murang bigas?
Oh.
Sa ngayon, pag sa Kadiwa tayo, tsaka dito sa Walang Gutom, very targeted yung beneficiaries niyan.
Right.
Senior citizen, 4Ps, solo
Mhm.
PWD.
parents,
Mm.
Poorest of the poor.
PWDs. Yeah, sila yung talagang vulnerable sector natin. Pag sa LGUs, of course, nadadagdagan yan. At ngayon, ang priority na susunod natin, yung talagang mataas yung poverty incidence.
Mm.
Kagaya dito sa Zamboanga, sa Bangsamoro areas, lahat yan ay magiging priority natin na susunod.
Mhm.
Kasi target talaga natin eventually 15 million individuals or
Mhm.
Mhm.
about mga 3 million families.
Mhm.
Sa ngayon, nasa 300,000 households na tayo, more than 1 million individuals na yung nakikinabang o may access dito sa 20 pesos na bigas.
Mhm. Yun sana itatanong ko, Asec, kung nakarating na ba sa Mindanao area, eh yun naman pala yung kasunod na na babagsakan nitong 20 pesos na bigas.
Ilan na?
So, mga how soon ito, Asec, kailan mangyayari yan?
Yes. Target yan by August Tuesday, itong part na to. Kasi ang inuna natin, of course, itong mga vulnerable and then yung partnership nga natin with DOLE. But with DOLE na partnership natin doon sa mga minimum wage earners, buong bansa na to, kasama na rin ang Mindanao.
Mayroon na rin, oo.
Yeah.
Right. O kasi nga mga minimum wage earners, so mayroon na rin naman pala sila. So with that, ASEC, yan na muna so far ang concerns namin with you. Sa susunod pong pagkakataon, sana nandiyan kayo palagi. Salamat po, ASEC.
Maraming salamat din, Tuesday and Christian. Mabuhay kayo.
Thank you, Asec.
Good morning.
Thank you po. Mga kapuso, ang nakausap natin si Assistant Secretary Arnel de Mesa ng Department of Agriculture.
Ayun.
Eh, syempre, pagka ganitong
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.